Guys, shout out. How are you today? How are you tomorrow? How are you next week, next month, next year, and the following years? Andito tayo ngayon sa Balaraw. Isang bundok na napakatayog na bundok dito sa ah nakapa, napakatayog na bundok dito sa Malaybalay, Bukidnon, at sa kabilang side naman niya ay Valencia, Bukidnon. So ito yung view. Yan yung view, ganyan kataas siya. Ayan, gulong ka dyan. Tapos, yung mga bubong na nakita nyo is sa sementeryo yan. Tapos andun yung baryo. Andun yung pinakabaryo yan. Ayun, may baryo pa doon. Ayun. Ayun pa. Ito, ito sa bundok ng Balaraw. Pero yung patag na yan dyan, yung sa kabila ay yung tinatawag na Sitio View. Kumbaga, English yan ng word na view. Pero sa salitang Bisaya is view. Ayan. Ayan guys, yan ganyan kataas oh. Andun pa tayo. Ayan, ang taas niya no. Ayan. Andun yung baryo. Ayun yung baryo. Nakikita nyo. Ayan yung baryo. Ayan. Andun may mga tao pa doon sa baba oh. Ayun oh. Yung gym nila. Yan yung gym ng ah, Sitio Maliwanag. Yan yung Sitio Maliwanag. Ayan, may mga sasakyan pa doon oh, tumatakbo. Ayan. Ay, nakapu nakapunta pala kami doon yung itong yung puti na yan, yan, yung nakabilad kami ng pa, ng mais dyan noon. Oh, bye bye guys. Mamaya na naman. Bye.